And gentlemen, as I have said a while back, they are now ready to show what they've got here or the Cluster 2.
Paskong Pinoy refers to the Filipino Christmas celebration, which is a vibrant and festive time marked by various traditions, warmth, and togetherness. It's a season filled with joyful gatherings, heartfelt celebrations, and rich cultural practices unique to the Philippines. For Filipinos, Christmas is about connecting with loved ones and showing compassion to the others. Ang bawat tahanan ng pamilyang Pilipino ay may kanya-kanyang natatanging kwento. Mayaman man o mahirap, may handa man o wala, hindi man kumpleto ang pamilya, ang tunay na diwa ng Pasko ay nasa puso ng bawat Pilipino. Maligayang Pasko! Arangkada Calasiao!
Magpapasko na naman. Kuya, parang may kulang, no? Kamusta na kaya si nanay?
Bunso, andito pa ang kuya at tatay. Kaya huwag ka nang malungkot. Alam kong kasama na ni Lord si nanay. At sigurado ako na lagi niya tayong binabantayan.
Mga anak, matulog na kayo. Maaga pa tayong gigising bukas para magbukid at magbungkal.
Magtanim, magtanim, magtanim ay di biro. Magtanim, magtanim, magtanim ay di biro. Puso ko'y mamanhid, katawan ko'y nangawit, tigo'y lumilipid sa pagkababad sa tubig. Puso ko'y mamanhid, katawan ko'y nangawit, tigo'y lumilipid sa pagkababad sa tubig.
Tay! May dala na kaming pananghalian ni Kuya! Tara na po, kain na po tayo!
Wow! Ang babait naman ng mga anak ko! Manang-mana talaga kayo sa nanay niyo!
Siyempre naman, Tay, kami pa ba ni Bunso?
O anak, magbuha niyo ang pinaghirapan natin na pagtatanim. Pagkatapos natin kumain, magagatas na tayo!
Halina't lalaki oras ng oras, kapapanay ka ko, dami ka, ko'y sa milay ko gito, pinaway ko, tapos sa ligos mo, sikan-sika, kamamay mo.
Mga anak, magbihis na kayo at magsisimbang gabi na tayo. Tara na!
Lord, sabi ng kuya at tatay, kasama mo na daw si nanay. Pwede mo ba akong iyakap sa kanya? Miss na miss ko na kasi si nanay. Pakisabi din na, mahal na mahal ko siya. Amen.
Tay, namimiss ko na ang puto ni Nanay.
Sige mga anak, pag-uwi natin, ipagluluto ko kayo ng masarap na puto, gaya ng pagluluto ng nanay nyo.
Kampana ng simbahan ay nagigising na at wari nagsasabi na tayo magsimba. Magising at magbangon, tayo magsilaka at magsilang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyan nagigising, pang tayo lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, ganyan ang kindat ng mga pamilya. Kikindat-kindat, kukurap-kurap, pinaglalaroan ng iyong mga mata. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, yan ang kurap ng mga bituin. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, korona ng palarang bituin.
Kuya, tignan mo! Ang ganda ng star!
Oo nga, Bunso! Ang ganda! Parang si Nanay. Bunso, may gusto ka bang sabihin kay Nanay?
Nay, I love you! Miss na kita! Merry Christmas!
Galila, mamasyal sa Pangasinan, malikat na lahat na papasaya. Galila, tuklasin ay taglay na ganda. Sigurado mag-enjoy ka at Pangasinan.